Alam niyo bang kung susumahin, milyong-milyong pisong halaga ng bigas o kanin ang nasasayang taon-taon? Kaya naman nais palawigin sa buong bansa ng PhilRice ang half rice policy. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Ipinagdiriwang sa bansa ngayong Nobyembre ang National Rice Awareness Month. Layo nitong makamit ang rice sufficiency at marisolba ang malnutrisyon at kahirapan sa bansa. Kasabay nito, isinusulong ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice ng Department of Agriculture ang half rice policy upang hindi masayang ang bigas o kanin. Nagsimula ang kampanyang ito noong twenty thirteen at muling ipinagpatuloy noong nakaraang taon at magtatagal hanggang sa twenty twenty-eight. Lumalabas kasi sa kanilang pag-aaral na seven million pesos kada taon ang nasasayang na bigas o kanin na sana'y nakakain pa sana ng two point five milyon ng mga Pilipino. Kaya naman, para kahit paano ay maiwasan ang pag-asayang ng mga Pinoy ng kanin, mahalaga ang half rice option sa mga restaurant at karinderya. Sa katunayan, ayon sa PhilRice, higit kwarentang ordinansa na sa iba't ibang lugar sa bansa ang nag-o-offer na ng half rice sa kanilang mga restaurant at balak nilang palawakin pa ito. Kaya naman, isusulong din nila ito sa Senado at may konsultasyon din sila sa mga business sector. Dapat din ayon sa PhilRice na kumuha lang ng kanin na tiyak na uubusin o kakainin.
This time we are involving the consumers para po ang uh, dahil ang rice ay ating staple food, so it's important that it's not just a matter of technology push na yung farmers ang inaano nating mag-produce ng mag-produce ng rice, but also the the consumers, uh, they have a role to play by avoiding uh, wastage uh, sa ating food, and uh, doing that is also very helpful for our health.
Highlight din ng PhilRice ngayon ang pagtangkilik ng mga consumer sa bigas ng Pilipinas para matulungan din ang mga sarili nating magsasaka.
Kasi iyon yung isa sa mga reasons kung bakit mababa yung income nila. So, forty-nine percent lang ng consumer prices yung nakukuha nila. And mababa yung income nila dahil doon. So, kung binibili natin yung bigas ng fifty pesos, nakukuha nila less than twenty-five. And babawasan pa yon ng inputs nila. So, halos wala nang natitira. So, kaya in-encourage namin sila to sell milled rice. Now, of course, para may bumili ng milled rice nila, we have to encourage the consumers to buy their products directly.
Kasabay naman nito, ang pagsusulong din ng PhilRice sa pagtangkilik sa brown rice at adlay na kilalang mas mainam sa kalusugan. Isa sa kanilang ginagawa ay pababain ang presyo nito sa pamamagitan ng pagpapataas ng supply.
We have eighty adlai collections conserved at our gene bank. And then, uh, nagpo-profiling na kami ng nutritional uh, characteristics niya. And then, uh, photo documentation ng variety, all the needs, par, uh, all the data needed so that we can have more of the adlai varieties available. So yun naman po yung effort na ginagawa namin sa research. Tumulong na kahit na rice, but it's a good um, uh, additional uh, staple for us.
So, ang ginawa po namin, ipinresyo namin yung brown sa white.
Eh, kasi isa sa hindrances talaga kung bakit hindi siya nabibili ay yung price niya. Kasi ang target price talaga, ay ang target market talaga ng mga nagpo-produce ng brown rice ay yung mga middle to upper class. So, tinry namin siya and tumaas naman yung volume.
Alan Francisco para sa Bayan.
Nakatakdang magbigay ng malaking diskwento sa singil sa tubig ang Maynilad para sa mga kababayan nating mahirap na miyembro ng four Ps. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Pamamasura at perang nakukuha mula sa four Ps ang ipinangtatawid ni Rose sa buwanang gastos ng kanyang pamilya, pero
Kasi ilaw, nahirapan na kami. Kasi yung tubig, hindi pa kami nakakabayad po. Wala po, kasi hirap na hirap po kami, ma'am.
ang magandang balita sa mga tulad ni Rose, sa ilalim ng Enhanced Lifeline Program o E L P ng Maynilad, pinalawig ang pagbibigay ng diskwento. Kung dati Lifeline customer na gumagamit ng mas mababa sa ten cubic meters ng tubig kada buwan ang may bawas singil sa basic charge ng Maynilad. Ngayon, pasok na rin dito ang mahirap na Pilipinong miyembro ng four Ps na maliit ang konsumo sa tubig.
So lifeline, no, ten and below, uh, ang cubic meter consumption for um, uh, monthly, nasa one hundred eight point nine four pesos po yan. Hindi po yan per cubic meter, that's the basic charge. Yung non-life, non-lifeline natin is more than double the one oh eight. So mahigit dalawang daan po ito, more than double po. Yun po yung regular rate.
Regular namang ina-update ng Manila Water ang kanilang sistema para mas marami pang mahirap na consumer ang makatatanggap ng bawas singil.
Base sa census noon ng D S W D, uh, alam na natin kung ano-ano yung mga marginalized areas. So, hindi na nila kinakailangan uh, mag-apply pa. So, uh, sa ngayon, meron tayo ng around uh, twenty-six thousand water service connections who belong to these uh, uh, marginalized communities.
Sa November thirteen, tatanggap na ng E L P application ang Maynilad. Mahalaga ito dahil bukod sa diskwento ayon sa mga konsesyonaryo, protektado rin sa tariff adjustment ang mahirap na consumer.
If there is an adjustment, whatever that would be, hindi na nila siya, uh, hindi na maipapataw yun doon sa bill as long as you are approved as a low-income lifeline customer.
Since twenty eleven, itong mga consumers natin na nasa lifeline, they are always shielded from rate increases.
Ang tinutukoy ng dalawang konsesyonaryo ang nakatakdang ipatupad na second tranche ng rate rebasing sa twenty twenty-four. Sapul dito ang mga regular na consumer, five pesos ang hiling na dagdag singil kada cubic meter ng Manila Water. Ibig sabihin, karagdagang one hundred pesos ito sa kumukonsumo ng twenty cubic meters.
Higit six pesos naman ang hirit ng Maynilad o katumbas ng one hundred twenty-five pesos sa gumagamit ng twenty cubic meters. Posible pa itong madagdagan kung aaprobahan ang inflationary adjustment na dedesisyonan sa December fifteen. Pero himutok ng United Filipino Consumers and Commuters.
Dapat ay one hundred percent ang uh, services sa lahat ng mga bahay. Ibig sabihin, dapat may connection ng tubig, dapat may serbisyo ng tubig. Yung sinasabi na sewerage and sanitation na advance na kinolekta sa atin nung unang concession agreement, hindi natapos yun. Pero pumasok nga tayo dito sa bagong revised concession agreement, eh may utang pa nga sila sa atin eh. Dapat nga mag-refund pa sila.
Paglilinaw ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office, hindi garantisadong pagbibigyan ang hirit na aumento sa singil sa tubig.
It's being reviewed pa eh. Kasi kailangan, there are other factors to consider. For example, the for Maynilad, we have to determine uh, that have they improved their services compared to last year because their tariff is conditional.
Nitong twenty twenty-three, hindi napagbigyan ang hiling na dagdag singil ng Maynilad dahil sa sunod-sunod na water service interruptions. Clazel Pardilla para sa Bayan.